Morning guys, ay good afternoon. Ayan, update ako sa mga alaga ko guys. Ganito lagi ang mga alaga ko guys. Kahit ako'y nagsasaing o nagluluto, ganito talaga sila. Oh. Nagbitin-bitin, nag... Ayan, dito yung isa, nagsamok-samok, nagunsa-unsam na yung isa ko. Ayan. At tayo po ay magsasaing o mag-iinit pala ako ng aking uulamin. Yung ulam namin ay pang, ano ba ito? Mahirap pala mag-video nito. Kamadali tayo ng ano nito. Hindi kita yung kalan. Yan, ganito ang mga aking mga alaga. Na super kulit ng si Abaru. Hmm, Abaru, Abaru. Ito po, ganito po, update po kami. Yan. Ah, ganyan na lang po. At ako'y mag iinit ng ano. Mag-iinit ako ng ala. Ipatong naman po kadiha. Iinit ako ng aming yang sa tawag niyan. Sabaw. Yung tinulang manok, iinitin ko lang kasi sayang naman. Update sa akong mga subuding-subuding. Ayan, umakyat na din siya. Amaya. Amaya! Sinisira mo yan. Tinatakip ko na nga yan diyan. Hindi sa baro. Tama na baro. Baro! Abaro! Abaro! Dini, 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 dini. Ayan ako eh. Kahit kita tayo mag, ah, ano, mag luluto tayo. Ay, yung gasol. Ay, hirap naman pala mag video ng mahirap mag-video guys ng mag-isa. Yan, kita ang kalat. Kita ang kalat. Wait. Hmm, masunog ka diya, masunog ka. Masunog ni masunog. Initin ko lang yung aming tinolang chicken. Chicken tinola. Super kalat ang aming kusina. Nakikita ninyo guys. Kalat ski. At ang aking mga alaga ay hindi na umalis sa akin. Eh! Hindi na tayo mag-video pa. Ay, nako. Ayan, naglayasan na. Hirap na, naglayasan na, naglayasan na. Initin ko lang guys yung aking tinulang chicken with papaya and with salay. Pero inalis ko na yung salay. Ayan na po.
Ayan po. At ito naman po ang aming kanin. Kanin with egg. Kaninang umaga pa yan. Ayan guys. Alaga ko na sana. Maya! Maya! Baro! Yun, umakyat na pala sila. Baro! Umakyat na pala sila guys. Ba to? Ilang minutes na ba? Umakyat sila doon. Tingnan nyo guys, oh. Look at si Abaro at si Amaya. Oy, baba kayo dyan! Baro! Sira na ninyo yung diyang anong kabinet. Parang ang banas. Halika! Baro, halika! Baro! Sandali guys. Magla-live muna si Nida C M. Thank you for watching guys. Bye-bye.